Yan, good morning, good morning mga idol! Tayo magluluto ngayon ng munggo dahil Biyernes ngayon, munggo time! Ayan, eh, gigisa-gisa lang natin ang ating karning baboy, ang ating sahog guys. Ayan. Ayan, shoutout nga pala sa tindahan ni Aling Blessy! Ayan, mega mega love shoutout! Ayan guys, magigisa na tayo ng bawang. Ano na natin lagay ang ating bawang guys. So, ayan, imekos-mekos muna natin ang ating bawang. Ayan, pumuputok-putok pa ang ating karne. Ayan. Ayan guys, pagkatapos ng bawang, lagay natin ang ating sibuyas. Sibuyas na pula ang ating gamit ngayon. Ayan, imekos-mekos again. Andyan na rin natin tokwat at ating baboy. Ayan, lagay rin natin ang ating kamatis na ginto. Ayan, mekos-mekos again ang ating kamatis na ginto. Ayan, sahog pa lang, ulam na. Guys, ilalagay na natin ang ating munggo. Ayan, ang ating munggo. Ang ating munggo, mekos-mekos. Lagyan natin siya ng tubig. Galing Pasig River. Ayan guys, ang ating tubig nagmula pa sa ating Pasig River. Ayan guys, oh. At takban natin siya para kumulo na. Ayan, mega mega love shoutout sa inyo dyan. At Ayan mga idol, kumukulo na ang ating munggo. Ayan siya go. Lalagay na natin ng cube, hipon cube. Ayan guys, hipon cube. At lagyan na rin natin ng ating vetsin, ang pampalasa natin. Ayan, mekos mekos. Ayan guys, lalagyan na natin ang ating gulay. Ito ang ating gulay, ilalagay na. Mekos mekos again. Ayan guys, lalagay na rin natin ang ating chicharon. Ayan ang ating chicharon mula pa sa Santa Maria, Bulacan. Yan, mega mega shout out to dyan sa nagtitinda ng chicharon sa Santa Maria, Bulacan. Ayan, halo-halo. At tingnan natin kung okay na ang lasa. Ayan, okay na guys ang ating lasa. Maya-maya kakain na tayo. Ayan, ni Mekos Mekos. Ayan guys, hanggang dito na lang at kakain na tayo. Happy Friday! Ayan. Hello guys, tara samahan nyo naman akong kumain ng ating lunch. Ayan, may sili tayo sa ating sausawan. Ayan, dahil araw ngayon ng Biyernes, tayo'y nagmunggo guys. Sa, sa lahat na nag-ulam ng munggo dyan, mega mega love shoutout. Ayan. Ito ang ating munggo guys. So tara, kain na tayo. Yummy yummy. Ayan, shoutout nga kay Aling Blessy na binilang ko ng munggo. Ayan, mega mega love shoutout. Kain po tayo guys. Ayan, munggo. Munggo ang ating ulam ngayon. Oh.
Usawan natin patis na may sili. Mm, yummy, yummy.